At ito na nga guys, nabili ko na yung bagong item na pwede kong magamit sa mga bago kong content. Murang-mura lang to guys, 2,379 pesos. May kasama po itong stainless steel pot na may glass lid. Sinukat ko po siya, ito ay 27 cm in diameter. Ito na po ang aking bagong induction cooker. 2,000 watts po siya. Ito pa talaga yung hinahanap ko, yung mataas yung wattage. So, ito po yung specs niya. Maganda siyang tingnan at saka madali siyang linisin. Kaya bagay na bagay ito guys sa paggawa ko ng mga bagong content. Ganito itsura niya guys kapag nakalagay na yung steel pot. So, testingin uli natin kung gagana. So, on natin. Tapos, yung function. Nag-e-error siya kasi wala naman nakapatong na cookware. Ito lamang po. Thank you for watching.